mo bumuli sa acto. Umalis ka na dito at tinanggal na kita. Oh, kaya pala umuunti yung serving ng kanin at tulang. Pinagawasan pala ka niya. Susundan pa. at, siya. ka. Pagpapos ka. Teka lang. Bakit? Ang kunti ng serving nyo ng kanin. Ah, ma'am, ayaw po talaga yung serving namin noon pa. Uy, busy. Hayaan mo na. Pero madalas akong kumakain dito. Kaya alam ko kung anong serving nila dito. Uy, ikaw, Ella, ah. mo yung kanin tsaka ulang. Bago mo i-serve yung customer, nakita ko kanina, binunasabi yung kanin. Asan na? Tiyan wala! Ay! Ma'am, pinagbintangan kasi ako ni Rina na ako ng pagkain. Gusto ko lang naman siya mahuli sa akto. Hindi ko maintindihan yung mga pinagsasabi mo. Umalis ka na dito at tinanggal na kita. Ikaw naman, Ila. Pasensya ka na. Ayusin mo yung uniform mo at ituloy mo yung trabaho mo. Opo, manager. Ah, ma'am. Pasensya na sa mga tauhan ko, ha? Hindi lang kasi nagkakaunawaan. Enjoy lang po sa food. Ari tinanggal na kita dito. Pero manager, ikaw na yung nagsabi na may trabahador dito na magnanakaw. Si Ella yun. Bakit? May bidin siya ka ba? Sa ngayon, wala pa ma'am. Kung ganun, wala na akong panahon para makipag-usap pa sa'yo. Iligpit mo na yung gamit mo at umalis ka na. Ma'am, nagmalasakit lang po ako. Ayaw na kita makita dito kahit kilan. Gak, kawawa naman sa mga bottom ko. Sino kayo mga magulang na Kumain na ba kayo? Hindi pa po. Diyos sir, Jaja, namayo kayo sa kanya. Ano rin Anong plano mo? Ano, magsusumbong ka na naman sa manager? Eh, wala akong iba pagsasabihan. Basta sabihin mo lang sa akin yung tunay na dahilan. Kung bakit mo nagawa yun? Iwan na kami ng mga magulang namin. Hinaalis na din kami sa bahay na kung saan kami nakatira. Dahil di ko na kaya magbayad. Sobrang stress na ako. Kaya nagawa ko na na magna ako ng bagkain. Para sa mga kapatid ko. Sana sinabi mo nang mas maaga. Para natulungan ka namin. Patawad, Rian. Syempre naman. Ikatawad na kita. Ila, Rian. Buti nandito kayo. Na-review ko ang CCTV. At nakita ko nga doon na totoo pala yung sinasabi ni Rian, na ikaw pala ang magnanakaw. Sorry ma'am, pangako hindi na mauulit. Hindi na talaga mauulit dahil tanggal ka na. Madam, usap. Bigyan mo pa siya ng isang pagkakataon. Rian, bakit? Ba't pinagtanggol mo pa siya? At sino naman tong batang ito? Ma'am, may matindi pong pinagdadaanin si Ella. Wala na po siya ng mga magulang niya. At dalawa niyang mga kapatid. At yung mga batang yan, mga kapatid niya. Kaya pala nagawa niya yung mga bagay na yun Ma'am, patawad po ulit. Aalis na po kami ng mga kapatid ko. Walang aalis. Lahat mananatili dito. Ikaw naman, Ila. Magsabi ka kung may problema ka. Huwag mong sarilihin. Sabihin mo sa akin kung paano kita matutulungan. Maraming salamat ma'am. Malaking bagay po sa amin.